Good morning guys, papunta kami ngayon sa Barangay Rizal. Ayan, ang oras ngayon ay ano oras na?
7:50.
7:50?
50.
7:50 na umaga. Ang araw ay Linggo. Ayan. Kami kahit Linggo ay dire-diretso ang aming operation, yung aming pagpifield, basta't naka-schedule. Ayan, kami narito ngayon sa ano, sa port ng Panukulan, Quezon. Dito kami sasakay ng bangka. Kailangan namin sumakay ng bangka papunta dun sa Barangay Rizal. Dahil medyo ano yun, medyo malayo-layo din. Walang daan na by land, kaya kailangan namin sumakay ng bangka. Tapos mga 2 oras daw ang aming biyahe papunta doon. Ang init. Ang init agad.
Kompleto na ba tayo? May
Oh, kompleto na ang gamit natin. Ito, kitang-kita tayo pag tayo nalaglag sa tubig. Yup. Okay. Good morning po, Mau.
Good morning.
<laughs> Sige po, sige po, dyan sa tabi. Yun. Yan. Guys, kasama natin ngayon ang Municipal Agriculturist ng bayan ng Panukulan, Quezon. Walang iba, ang lagi nating nakasama sa field pag tayo nandito sa bayan ng Panukulan, si Mau Delphine. Yeah! <laughs> Ah, mamaya may tagay na yun, no? <laughs> Ito guys, ang oras 7:50. Sa akin ay 7:55.
Okay, palagi
Yan, tingnan natin. Oy!
Sana Kuya GR, dito talaga dapat sa kaliwa. Yung pasukan na.
Paano po yan?
Hindi, hindi naman tayo na sa kabila.
Sumayad tayo.
Hindi na pa yung ilisay.
Sad-sad tayo.
May ginapatasan tayo ng ilis eh.
Kaya na ino.
Ha?
Ay, di na.
Hindi, dito ang pasukan na. Sumuna. Muna sa kaliwang ina, buyang ina.
Yan. Yan guys, sumabit. Sumadsad tayo.
Sad-sad
Mababaw pala dito.
Higit mataas ang nadala ng LC.
Hindi natali.
May ginapatasan tayo ng mga ilis eh.
Oo nga.
Sumayad na agad yung unahan.
Ginaw.
Baka tayo makakababa niyan.
Okay.
Mababaw.
Dito talaga ang daan, nasa banaw ah.
Mababaw. Nabahura. Nabahura tayo guys.
Hindi ka pwede ah, sasayad din tayo dyan, banaw ah. Hindi banaw, yung dami na, yung kaliwang yun ah. Isang buya pa yun, yung may rurubong nga yung isang bangkay, yung isa dumaan ah.
Mababaw pala ngayon, low tide pala.
Dito yan eh. Dito may biglang babaw, biglang lalim. Oh, yun dito.
Hello.
<laughs> Ayan. Nabahura tayo.
Low tide tayo.
Hindi ah. Paano yung daan ah? Banaw, yung daan banaw ah.
Ari, dito, ano?
Ha?
Dito na daan.
Kaya di may
So we are here at
Picture mo ako.
wala ang pwede yan, dito yung nilalapit ko sa kahit katala.
A few moments later.
And guys, nandito na tayo ngayon sa Barangay Rizal. Ayan. Tingnan natin yung oras. 10 and 26 minutes ng umaga. Umalis tayo dun kanina ay ano, 7, mag alas 8 ng umaga kanina eh. Ayan, halos ano, 2 hours and 26 minutes tayong nasa dagat na bumabiyahe. Ayan, ngayon lang tayo dumating. Medyo natagalan tayo kanina. Gawa ng ano, napasadsad tayo sa mababaw. Kaya nadali tayo ng kaunti. Yeah. Opya money popcorn.
Wow!
You know, hello Geraldine. Long time no see. <laughs>
Oo nga po.
Ay, dito nga, taga dito ka nga ba?
<clears throat>
Okay, kaya pala. Okay, let's go. Boss, ano? Yung ating cooler.
Rizal po pala kayo, sir?
Pwede. Alin ang magandang ay suggest mo?
Ay, tinatanong nga po ito.
Yeah. Something went wrong.
Ay, tinatawag ko ba tayo dahil sila umuwi?
Magandang umaga po. <laughs> Ito na kababaihan.